Magandang araw na naman sa inyong lahat mga kapatid at welcome na naman sa ating munting channel. Sa videong ito ay tuturuan ko kayo ng isang napakasimpleng dasal para po makapasa sa mga pagsusulit. Lahat po ng klaseng pagsusulit ay magagamit po ninyo ang Tagalog na dasal na ito upang kayo po ay makapasa. Pero bago natin ipagpatuloy ay inaanyayahan ko muna ang mga first time pang napadaan sa aking munting channel na mag-subscribe na po at pindutin ang inyong notification bell. Sa lihim na karunungan, marami po ang mga orasyon na ating magagamit upang makapasa po kayo sa lahat ng klaseng exam na inyong sasalihan. Kailangan lang po na inyo itong dadasalin bago ang inyong pagsusulit. Mas mainam po na dadasalin muna natin ito nang hindi bababa ng 13 days upang sigurado po tayo na tayo po ay makakapasa sa exam na ating sasalihan. Ngayon po sa videong ito ay Tagalog na dasal. Simple ngunit makapangyarihang dasal po na inyong magagamit upang matulungan po kayo at dinggin po ng ating Panginoon ang inyong mga panalangin upang kayo ay makapasa sa exam. Sa pagdarasal po nito, dapat po ninyo itong dasalin gabi-gabi bago po kayo matulog. Kailangan po galing sa puso ang inyong pagdarasal sa panalangin na ito. Magagamit po ito sa lahat ng klaseng pagsusulit, lalong-lalo na po sa mga exam upang magkaroon po kayo ng lisensya para sa inyong mga propesyon ay magagamit po ninyo ang simpleng panalangin na ito. Siguraduhin lamang na galing sa puso at mayroon kayong paniniwala na ibibigay ng Diyos ang inyong hinihiling sa Kanya upang magkatotoo po at upang ikaw ay makapasa. Ito po ang simpleng panalangin na makakatulong sa inyo. O Amang kataas-taasan na may gawa ng langit at lupa, inihahandog ko sa iyo ang lahat ng pagpupuri, lahat ng pasasalamat na ibinigay mo sa akin ang maraming biyaya.
Patawarin mo po ako sa aking mga kasalanan, mula sa pinakamalaki hanggang sa pinakamaliit na kasalanan na aking nagawa sa inyo, ay hugasan mo po ang aking katawan at kaluluwa. Salamat po sa pagtupad sa aking mga kahilingan. Ngayon, ako na naman po ay lalapit sa inyo para sa isang pinakaimportanteng bagay na nais kong marating at makamit. Sa araw ng aking pagsusulit, ay hipuin mo ang aking pag-iisip, na sana'y aking matandaan lahat ng aking pinag-aralan. At bigyan mo ako ng karunungan upang masagot ang mga bagay na hindi ko alam. Padalhan mo ako ng iyong mga anghel na tutulong at magbabantay sa akin sa panahon ng pagsusulit. Maraming salamat, Amang kataas-taasan sa langit. Iaalay ko sa inyo ang lahat ng aking pagpupuri para sa inyong pangalan. Hinihingi ko ito sa ngalan ng iyong bugtong na anak, Panginoong Hesukristo. Amen. Yan po ay isang simple ngunit makapangyarihang dasal upang matulungan po kayo upang makapasa sa inyong mga exam. May mga natulungan na po tayo gamit ang panalangin na yan. Simple lang po ang panalangin na yan, pero huwag po ninyong ismulin. Dapat po madasal ninyo ito gabi-gabi bago po kayo matulog. At dapat hindi po bababa sa 13 days bago kayo mag-exam. Sana naman po ay makatulong sa inyo ang karunungan na ito. Piliin pong lagi na gumawa ng kabutihan upang pagbigyan po tayo ng ating mahal na Diyos sa ating mga hinihiling sa Kanya. Hanggang dito na lamang po ang aking video. Sana naman po ay makatulong sa inyo ito. God bless po sa inyong lahat.